Ayun, magmimix ng salata para sa driver. Kailangan masarap. Dahil pag hindi masarap, hindi sila kakain. Yan po ang tawag niyan ay patos. Dapat ito may litos. Wala po kaming litos ngayon. Wala po kaming litos dahil wala dito si Bossing. So, ito lang muna ang pagtsatsagaan natin mga ka. Inshallah, digiga. Ontor. Ontor, ontor ka dyan, ha? Yun, luto na ang ating matchbox chicken. Matchbox rice yan, ang tawag dyan. Partner niyan ay chicken. Ang ginamit po dyan, pagluto ng kanin ay sabaw ng sabaw ng manok na nilaga. Ayan, napakasarap talaga nito mga darling. Mga palangging, masarap yan. Oh, tingnan nyo. Sarap ng kanin na yan. Sarap, sarap. Asandukin na natin yung beef namin. Ito yung beef stick. O, yan na lang natira. Yan. Ito na lang natira sa beef stick natin. Ay, magsasali na ng kanin. Sasali na yung kanin nila. Dahil mainit pa, hindi yan sila nangangain ng malamig na kanin. Ayan. Sarap kainin yung dukot nito ngayon mamaya. Yan. Tapos tatakpan natin para hindi siya malamig. Ayan na. Ito ay lalagyan natin ng tubig para mamaya. Kukudkurin ko yan at kakainin ko yan.
Ayan na, tapos na. Yan, luto na yung pagkain ng driver. Yung sa pagkain ng mga babae ay dipstick. Ito naman sa driver. Ang tawag nito ay uh, chicken poron. Ayan. Naka-chicken poron sila ngayon. Sasali natin para sarap-sarap sila. Sasaid natin yung mga ingredients kasi mahilig yan sila sa ingredients. Dito natin ilalagay sa harara para hindi siya lumamig. Ayan. Sarap. Ito na, luto na ang ating munggo na nilaga. Ayan, simulan na natin na maggisa. Naigisa na natin yung manok na sahog niya. Ayan. Diba? Yun o, oh, yung ating munggo na makulay. Ang ganda-ganda ng munggo natin. Munggo Friday! Oh, isipin nyo na sa ibang bansa kami pero nakakapagluto kami ng munggo. Ayan. Ayan ang makulay. Yan o. Oh. Tawag dito ay munggo. Yan yung ulam namin, munggo. Tapos, syempre, hindi magpapaalas yung ano namin. Ito oh. Yan nyo. Ito naman yung sa driver. Ang tawag nito ay marag, idam, oh, kung ano-anong tinatawag nila dyan. Oh. Hindi yan sila magpapaalas. Oh. Yan nyo. Apritada sa atin. Yun, kumukulo-kulo na. Eh, munggo. Iba-iba sila ng recipe.
Sabihin mo yung ingredients.
Ano, anong pangalan nito?
Bread roll.
Ayan, mayroon siyang ginawang bread rolls.
Bread roll. Ang ingredients niya, ham tsaka cheese.
Ayan. Ang ham at saka cheese yung ingredients. Tapos yung toast bread, binilog-bilog, sinawsaw sa itlog, nilagyan ng breadcrumbs. Ito naman sa kanya, pansit. Ayan, iba-iba sila ng version kasi meron kaming konting handaan, merong birthday. Birthday ni Mami Kim. Ang tawag dyan.
Hindi alam ni Ate
Kaya nga, hindi nga niya alam, pero susurprise natin.
Ano to, juice?
Huwag mo nang anuhin niya, mamaya na.
Alak niya yan.
Oo. Maingay, mamaya, lala, lala, anuhin kita dyan.
Asan yung babae yan?
Yun, nakaready yung maha sa ref. O, diba? O, bongga ang ref namin ngayon, maraming laman. O, maraming ano, ano, bongga yung ref, puno at saka freezer.
Bukas na nga.
Sabaw ng manok. Mm, dito, oh.
Birthday! Sabi ko, aga naman nagsiakyat no.
Happy birthday to you!
Hey!
Happy birthday to you!
Mami, thank you!
Ang birthday celebrant sinurprise.
Thank you!
Oh. Ayan.
Ang bato ko sa'yo.
Ah, surprise, nagulat siya eh. Oh, ayan.
Basic,
Yan yung ano mo, handa mo. Ah.
ginamit ko yung ano mo, yung...
Teng, tereng, buksan na. At nandyan na yung celebrant.
Thank you all! Thank you all! Thank you po.
Hmm. Yung pancit, no, labas niyo na.
Thank you, Mami!
Thank you. Happy birthday.
Hala, may pansit na.
I love you, love you.
Bumili na ako ng Nagpansit na ako,
Siyempre.
Naglabas kami.
ha? Lum- Pumunta kami ng Sadhan, no?
Mm.
Kala mo, oh.
Ayan.
No, napunta kami sa daan, dali-dali.
Oh, naggrocery si naggrocery. Naggrocery sila, may alak pa, oh.
Ano sabi ni Bunso? Okay daw, no problem.
Meron pa ako doon surprise mamaya. Sandali lang. Mm.
Hmm?
May surprise na yan.
Ito yung favorite mo.
Ayan. Cake mo, giraffe.
Yung cake mo, ginawa na lang namin ni Ate Rachel.
Spaghetti. Ayan, meron pang order na special.
Asa si ate umalis na? Umalis na, nagbaon.
Ayan, luto na ang ating turbo. Ayan, atin ang isasalin dito sa ating mahiwagang palat. Yun, umuusok ang ating chicken. Bot chicken. Ayan, so yummy. Wow, sarap. Mm-hmm. Mag-iimbento po tayo ng maiinom. Ayan. Ito po ang i-ready natin yung jar. Lalagyan po natin ng, uh, ilan ito? Six pieces na uh, yellow tea. Okay? Lalagyan natin ng hot water. Mga half lang. Ayan, tama na yan siya. Ganyan lang siya. Kasi kailangan lang natin yung, yung tea, ano, matunaw. Mag-squeeze tayo ng four lemon. Yan. I-squeeze natin yon kasi kailangan natin yung lemon juice mamaya. Yon. Kumplita na ang ating ingredients.
Dalawa pa nilagdag?
So mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano siya imimix.
Di ba sabi ko sa'yo kung paano yung kaso?
Ayan. Mimix lang natin yung Yung tsaa dito sa drinks. Tunay po yan na drinks. Tinanggalan lang natin ng balat para hindi po malaman ni Lolo Mitch. Yan, tapos meron tayong lemon. Tsaka ito. So mamaya, i-demo ko sa inyo kung paano ko yan i-mix sa my glass. Okay? Actually, yan, ihahalo ko na ngayon dito sa drinks. Yung, yung ano, yan o, yung tsaa. Okay? Ayan, na-mix ko na yung tsaa, yung uh, yellow tea.
Ewan mo sa akin.
Tapos, ito, ilalagay natin yung lemon.
Umupo kayo.
Pwedeng pwede po kayo. Kaya po ako nag-invento nito dahil may birthday po dito. Eh, wala po kaming pang enjoy-enjoy. So, ito na lang. Yan. Ano? Ni-invento lang yan.
Tumutulo na.
Invention ni ng kusina ni Lola Marlene. Yan ang diskarte para magkaroon tayo ng, alang, enjoy-enjoy lang. Tapos, yun, pagsalin-salinin para naman maging, yung kulay nito, maging kakulay siya. Ganun lang. Titimplahin pa yan natin mamaya ha, mga dars.
Kain sa pansit.
Lalagay na natin yung imbento natin dyan.
Lagay mo sa rep. Huwag mong anuhin ang kutsara, bali mapano.
Yan, o, diba? Nakalagay na. Ngayon, syempre, lalagyan natin ng straw.
Diyos ko, yung isa ba't makaka... Kumain ka na.
Ayan. O, diba? Sabay. Mm. Yummy.
Gulat ako kay Malo kay Junan kanina. Hindi na Hindi ah, hindi ah, ang mesa ha.
Yun.
Umupo ka pero ha.
Yan yung invention ko. Ngayon, matatapos na to kung paano.
Yung may hinahanap ng bonnet.
Ayan, o. Ipapartner nyo lang yan dyan. Bubuhusan nyo ng konti.
Kumain ka na, Te Marlene, ha?
Ayan. Ganito yun, yun yung in-invention ko. Ito yung imbento natin. Ayan.
Makalason yan.
Tapos, ilagay natin sa...
Depende sa'yo.
Ay! Sandali.
Dapat kasi nilagay mo sa pitsil, no?
Oo nga na. Yan ang almusal. Wait! I-open mo yung kamo. Yan. Dito po natin siya ilalagay para hindi po lalamig. Ang tawag niyan po ay harara. Yan. Para hindi po sila lumamig. Hindi po kasi nakain yung driver namin ng malamig na pagkain. Kaya kailangan laging mainit ang ulam nila. Siyempre, hindi magpapatalo yung mga, hindi magpapatalo yung mga dalaga ko ng ulam. Yan ang ulam ng ating driver ngayon. Nagluto tayo ng chicken with uh, patatas tsaka carrots. Yan po ay nasa oven. Nilagay ko lang po sa oven. Sasali na po natin yan ngayon.
Ito naman ang ulam ng ating mga dalaga. Ah, simple lang, adobong manok, tigi-isang hiwa. Yan. O, diba? Konting sabaw, paits na. Yan. Ganyan lang. Takpan na natin. Ang tawag dito ay laban. Yan. Minom ka ng laban para meron kang ipanglaban. Yan dito, oh. Thank you sa sponsor. Siyempre. Kainom tayo ng laban. Hmm. Meron dito jirjir. Ilaban natin yung jirjir. May puta din yung basahan.